Okay, giwalay tayo, okay? Regan, dito ka. Doc Annalyn, dito ka lang, ha? Dito naman ako. Okay, let's go. Doc Annalyn, dito ka lang. Okay? Regan.
Dok, nakita mo si Doc R J doon?
Hindi din eh. Ikaw?
Wala doon, Dok eh.
Wala.
Eh, si Annalyn?
Nandito lang. Iniwan ko dito.
Ha? Iniwan mo dito?
Nandito. Sabi ko sa kanya, huwag siyang umalis dito.
Dok naman eh.
Sige, hanapin natin. Dito.
Saktong-sakto yung laser ng bata, di ba?
Hayop ka. Ano bang kailangan mo? Kung may atraso ako sa'yo, ako na ang kunin mo. Ibalik mo na sa akin ang papa ko.
Bakit? Makikipagpalit ka sa tatay mo?
Oo, ibalik mo na sa akin yung papa ko.
Ang bilis mo naman bumigay. Kaya pala,
Pero alam mo,
parang type kita.
Pwede ba? Tama na. Kunin mo na tong pera. Ibalik mo na sa akin yung papa ko.
Hindi ka ba interesado? Sa bagay, may asawa ka pala. Eh, kung gusto mo, patayin na lang natin yung asawa mo.
Bahala ka. Basta ibalik mo na sa akin yung papa ko.
Ang sama mo palang asawa. O, makinig ka sa instructions ko.
sa ilalim ng mesa mo, may makikita kang black garbage bag.
Ilagay mo yung bag mo sa loob ng garbage bag.
Gawa ko na.
Tumingin ka sa likod mo. May makikita kang dilaw na basurahan.
Ilagay mo doon ang garbage bag. Op, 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 op! Sinabi ko ba sa'yo?
Tumayo ka. Hindi pa ako tapos.
Pagkalagay mo ng pera sa basurahan, umalis ka na
Agad. Dumaan ka sa pinanggalingan.
mo. At wag na wag kang lilingon kahit saan.
Teka, nasaan ang papa ko?
Nasa labas ng bazaar. Nasa loob ng isang malaking basurahan.
Hayop ka? Bakit doon mo nilagay ang papa ko?
Pasalamat ka nga, nagbago isip ko eh. Dapat nga niyan, nasa loob na siya ng ataol. Sige na, ilagay mo na yung pera sa basurahan.
Paano ako makakasigurado na nandun ang papa ko? Hayop ka talaga.
Kung ako sa'yo, magmadali ka na. Dahil parating na ang truck ng basura. Baka makita mo na yung tatay mo sa dump site.